Hey guys, ang mabilis na unboxing dito sa pinakabagong budget phone ngayon ni Itel, na si Itel S25. Meron po siyang 5999 na SRP ngayon sa may Shopee saka sa may TikTok. Pero nakuha ko lang po ang smartphone nito guys nung nakaraang sale ng kulang 4.5. Kaya I think medyo okay na yan. Ang isang highlight guys ng smartphone na to is itong super bright AMOLED na kanyang display. At meron pa siyang in-display na fingerprint. At tingnan natin guys sa video na to kung sulit pa siya para sa may 6,000 na kanyang SRP ngayon kung sakali man na gusto natin siyang bilhin. Inside sa box niya is meron siyang ejector pin dito guys. Saka syempre paperworks niya. At meron tayong case na kasama rito. Yan guys, jelly case po siya. At meron po siyang 18 watts sa charger. Saka syempre Type-C na cable. Yan lang po yung kasama niya sa may package. Wala po tayong earphone na kasama dito guys. Tingnan natin yung mismong smartphone. Actually guys, meron siyang tatlong color na available. Yung meron po yata siyang kulay green, tsaka itong color black, tsaka itong color gold na nasa atin ngayon. Kung ako pipili sa dalawang smartphone na ito guys, sa dalawang kulay niya, eh mukhang dito ako guys sa may color gold. Mas maganda siya sa akin as mas unique. Ito guys yung ating design. Well guys, napaka-premium niya para sa may ganitong klase ng presyo. Pero kung nagtataka lang ako dito guys, medyo nakukulangan ako sa kanyang storage. Then naka 8128 lang po siya. Hindi po siya naka 256 dito. Considering na karamihan sa mga smartphone ngayon ni Itel or nila Tecno sa kanila Infinix is naka 256 gig na po silang lahat. Karamihan sa mga ganitong presyo. Ito guys yung kanyang design. Meron po siyang dalawang camera setup dito, saka isang flash. Itong likod po niya guys is plastic lang po yan. At dito sa may gilid niya is nandito yung ating mga button. Wala po siyang fingerprint dito. Dahil yung fingerprint po natin is nandito sa may display niya. Salamat sa may AMOLED display. Sa may front selfie camera pala natin guys, is meron po siyang 32 megapixel na main camera. Yan. Tapos itong back camera natin guys is meron po yung 50 megapixel na main camera. At itong mismong display natin is meron po siyang 6.78 inches na merong AMOLED display. At meron po siyang 120 Hz sa refresh rate. Ito guys, check lang natin saglit yung kanyang refresh rate dito. Yan guys, naka 120 Hz sa refresh rate po siya. Tapos, tingnan pa natin yung kanyang ibang specs. Ito guys, naka Itel S25, naka 128 GB siya na internal storage. At yung kanyang processor dito guys is meron siyang Unisoc T620 na processor. Saka 50 megapixel na main camera nga. 32 megapixel, saka 5000 mAh na battery. At finally guys, kahit pa paano naman naka 1080p yung kanyang resolution dito. At syempre naka Android 14 din po siya. Ito guys yung kanyang Antutu score, nilagyan ko na rin po siya. Ang nagtataka lang ako dito guys sa mga bagong processor ngayon nila Unisoc. Nakakapagtaka guys, itong mga Antutu score po nila is umaabot na ng around 300,000. Maganda-ganda na yan guys compare sa mga Unisoc T606. Sakay sa ibang mga processor pa na nasa around 200,000 lang. Ito guys, subukan natin saglit yung kanyang gaming performance para makita agad natin. At masagot din natin guys kung sulit pa to sa halagang 6,000 na kanyang SRP ngayon. Ito pala guys yung mga nag-example ko sa may picture natin dito sa may front selfie camera sa kanyang portrait mode. Mukhang para sa may ganitong klase ng presyo guys, medyo hindi ako nagagandahan sa kanyang camera. I think mas maganda pa yung ibang camera dito nila Infinix sa kanila Tecno. Itong pangalawang picture natin guys, hindi po yan naka ultra wide dahil wala po siyang ultra wide guys. I think guys, ang number one na medyo complain ko dito or nakukulangan ako sa smartphone na to, hindi po ganun guys kaganda yung kanyang camera. Kung camera guys ang focus natin, I think medyo negative ako dito sa may Itel S25 ngayon. Ito yung sample gameplay natin sa may Itel S25. Ito yung kanyang settings sa may Mobile Legends. Sa may frame rate po niya guys, supported po siya ng high. Tapos ito po sa may graphics, supported po siya ng ultra. Ito yung sample gameplay natin. Ang napansin ko po agad sa kanya guys is meron lang siyang single na speaker dito. I think para sa may 6,000 na SRP, medyo namamahalan ako para sa may Unisoc lang na processor. Dahil madalas guys, nakikita lang natin ang ganitong klase ng mga processor sa mga around 5,000 na mga smartphone. Like ng Itel P65 na merong 4.5 lang guys na SRP. Or like ng Tecno Spark Go 1. Yun guys, medyo ganun ka-level guys yung smartphone na to. Pero sadyang meron lang siyang AMOLED display. Saka in-display na fingerprint. I think guys, yun lang ang lamang ng smartphone na to sa ibang smartphone guys sa ganito mga presyo. Pero kung sakali man guys na performance ang gusto nyo sa mga smartphone ngayon, I think mas okay na itong smartphone ng Itel na si Itel RS4. Madalas guys, nagsisale na lang to ng around 4,000 sa may 8128 na version niya. Yan guys, naka Helio G99 yan. At mas mabilis din yung kanyang charger. O kaya guys, kung sakali man na gusto nyo na mas bagong cellphone, ito guys, si Infinix Hot 50. Pero itong 7,000 na SRP, pero madalas guys, nagsisale to ng 6,000 lang. Yan guys. At kung sakali man guys na medyo naboboringan pa kayo sa may design ng smartphone na to, dahil nga naka-flat display lang siya. Ito guys yung kanyang big brother, si S25 Ultra.
Naka ano yan guys, naka curved display. At same processor lang naman sila. Pero ang pinagkaiba nga nila is naka curved display ang smartphone na to. I think guys, i-re-recommend ko lang ang smartphone na to sa inyo kung mabibili niyo siya ng kulang 4.5 katulad ng pagkakabili ko. Pero kung bibili niyo guys ang smartphone na to sa kanyang SRP na 6,000, I think guys medyo negative ako doon. Unang-una guys, naka single speaker lang siya. Tapos meron lang siyang 128 gig na internal storage. Na kadalasan guys sa mga smartphone nila Infinix sa kanila Itel or ni Tecno is naka 256 gig na sila. Pero nga dito guys is naka 128 lang. Pero kung sakali man guys na gusto nyo pa ng mas magandang smartphone pagka nagsesale. Ito guys si Tecno Spark 30 Pro. Kaso lang guys medyo mahal na siya ngayon dahil nga nagsesale po siya ng, noong nakarang sale po niya is nag-sale po ito ng 6,000 lang. Ewan ko lang guys kung magsesale pa yun ng around 6,000. Naka Helio G99 din no guys. Eh Helio G100. Tapos naka AMOLED display. At magandang design pa. At higit sa lahat, mas magandang front selfie camera saka back camera compare dito kay Itel. Pero kung sakali nga guys na makukuha nyo lang to ng 4,000, I think guys okay na ang smartphone na yan. Kaya kung sakali man guys na meron kayong smartphone na S23 or S24, I think guys wag muna kayo magpapalit dito. Dito kay Itel S25. Dahil wala po silang malaking difference pagdating sa may performance. Ang pinakamalaking improvement guys na makukuha natin sa mga smartphone na to ay sa kanilang display. Dahil nga naka-AMOLED po siya. And yun muna guys yung mabilis na quick review ko dito kay Itel S25. Palike na lang po guys yung video na to kung nakatulong. Thanks for watching.